Ng video ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-cash out sa USDT or Epay dahil nagpapakash out ako sa USDT or Epay. So, unang-una, i-click po natin yung points natin. Ayan. And then after ng points, i-click natin yung withdraw. Pagka-click natin ng withdraw, may nakikita tayong dalawang arrow. I-click po natin yung dalawang arrow. And then after that, magpili na po tayo USDT or Epay. So, i-enter lang po natin yung ating code or ang ating PIN code. And then after that, i-paste lang po natin dito ang USDT. So, may binibigay ako na contract address. I-paste lang din natin yan and then i-submit. Yan. So, pag-submit, ayan, check. Ganun lang po yon. Ganyan, nakasubmit na. So, makikita niyo nakabind na sa USDT. And then, kung palitan naman natin na ilagay naman natin sa Epay, ilagay lang po natin ang ating password or PIN code sa pagka-cash out ulit. And then, ilagay natin ang email address and then submit. Ayan. So, automatic nakabind na po yan. Ganyan lang po kadali mag-bind sa USDT or AP kung saan tayo gusto mag-cash out. Hope na may natutunan kayo kung paano mag-cash out sa USDT and Epay. Good luck! God bless you, everyone!